For today's video, nag-ambag-ambaga na naman tayo ngayon para makapagluto tayo ng sinigang na ribs. Ayan, magluluto na nga tayo. Lulutuin na natin yung sinigang. Ayan. Nag-ambag-ambaga na naman sila. Tuwing linggo yan mga lods kasi walang biyahe. Ayan, ako ang taga-luto ng kanilang pinag-ambag-ambagan. Siyempre libre na tayo kasi ako magluluto eh. Ayun. Request nila ay sinigang. Sinigang na ribs dahil may mga hangover. Kaya yan. Bumili tayo ng ribs at sampalok na sariwa. Ayun ang iaasim natin. Ayan, pinapalambot na natin ang baboy. Nilagyan na natin ng rekado. Takpan muna. Ayan ang ating ihalo sa sinigang. Ayan, kulong-kulo na mga lods. Ayan. Kulong-kulo na. Ilagay na natin ang gabi. Ayan, gabi at para lumambot na siya at lumapot ang sabaw. Pero kahit hindi lumapot at masarap ang may gabi. Ayan, nilagay na natin ang gabi ha. Ayan. Ilagay natin ang pork cubes. Habang at isabay na natin ang sampalok para manuot na yung asim. Hindi ako lumalagay ng powder eh. Kung mas maganda kung mura ang sampalok, yan ang nilalagay ko talaga mga lods. Sa sinigang. Ayan, sampalok. Wag lang ma-over. Pag na-over kasi siya, pangit na yan. Marang maging buhangin na siya. Nadudurog ng husto yung balat. Yung nagka-crack lang yan. Ang maganda mga lods. Lagyan natin konting patis. At ayun. Ayan. Ayan. Kulong-kulo na yan at malambot na. Pero lagay na natin ang pampalasa. May magic sarap. Hindi mawawala yan para sumarap. Ayan. Halo-haloin lang natin mga lods. Para umilalim yung sampalok na bunga. Yan ang asim natin. Mas maganda yung sariwa mga lods. Walang chemical. Alam mo yung mga powder may mga halo, syempre yan. Ayan, talagang sariwa. Ayan. Subukan nyo to lods, madali lang itong lutuin. Papakulo ka lang ng tubig at ilagay yung baboy. Yan, ilagay na natin yung kangkong. May labanos din na konti. Ayan. Sabay na yung siling green dyan. Medyo maliit ang kaldero natin mga lods, kaya ayan, apaw na apaw. Mga isa't kalahati lang yung baboy natin eh. Malalaki nga ang hiwa. Ayan, ilagay na natin yung gulay. Ayan, halo-haloin lang natin para umilalim at maluto yung gulay.
Pwede nyo subukan, Lods, mga ganyan diskarte ng pagsigang. Pwede nyo rin yun isabay yung baboy sa tubig. Pwede rin magpakulo muna kayo at ilagay nyo na yung mga rekado at baboy, ganun. Pwede rin. Ayan, luto na ang ating ulam at may kanin na. Ayan, magsalo-salo na tayo. Ayan, andyan na sila, gutom na sila eh. Mga may hangover, kailangan daw ng may sabaw. Ayan, may sinaing pa tayong pahabol kung kapusin yan. At mayroon din tayong patis kung matabang at kung okay naman ang lasa. Kung natabangan, may patis. Kung okay naman, kahit hindi magpatis. Ayan. Ayan na, nagsalo-salo na nga sila at kanya-kanya na nga silang sandok mga lods. Ayan. Ganyan dito pag linggo. Ambag-ambagan at ako ang mamimili at ako ang magluluto. Ayan. Siyempre, tayo ang marunong magluto dito mga lods. May karinderya tayo dati. Kung hindi nyo na, sa bagay hindi nyo alam, ay isa po tayong negosyante. Ayan. Pero ngayon nagsusurvive tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa trucking. Isa po tayong nakakaluwang lang sa buhay. Sabihin na konting, isa po tayong milyonaryo dati. Pero sa mahabang kwento mga lods, sa susunod ikikwento ko uli ang buhay ko sa inyo. Isa po tayong milyonaryo pero ayan.